Alam mo bang murder ang isasampa laban sa Cebuano rapper na si Andrew Salera, kilala rin bilang Range nine ninety-nine, sa pamamaril umano sa isang foreigner noong Martes? Sugatan ng isang American national na si Michael George Richey, thirty-seven. Pasado alas six ng umaga nitong Martes, sabi ni Police Major Romeo Caacoy Junior, hepe ng Mabolo Police Station. Nagtamo si Richey ng mga tama ng baril sa kanyang balikat at hita. Sinabi ni Caacoy sa Sunstar Cebu na amyendahan nila ang kasong isinampa laban sa Range nine ninety-nine mula sa frustrated murder hanggang sa pagpatay kasunod ng insidente. Natukoy na rin ng pulisya ang lalaking nakita sa C C T V na sinisipa ang American national bago nangyari ang pamamaril. Sinabi ni Caacoy na sasampahan din nila ng kaso ang lalaki. Naging viral agad ang video na inilabas matapos ang pamamaril ng isang sikat na flip-top M C na si Andrew Salera, o mas kilala sa pangalang Range nine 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 nine. Mas pinagtataka ng karamihan kung bakit ito nagawa ni Range at ano ba ang matinding dahilan upang gawin niya ang kakilakilabot na pamamaril. Pero bago natin ipagpatuloy, alam mo ba sa simpleng panunood mo lamang ng aking video, maaari kang manalo ng GCash load. Gandahan mo lang ang iyong komento at baka ikaw na ang mapalad na mapili. At syempre mag-follow at subscribe ka na rin. Let's go! Jed Andrew Salera, ipinanganak noong Pebrero nineteen ninety-eight sa Boljoon, Cebu, ay kilala bilang propesyonal bilang Range nine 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 nine. Si Range ay isang Cebu-based rapper, singer-songwriter at social media influencer, founder at miyembro ng nine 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 Squad. Ang Range nine ninety-nine ay nakakuha ng iba't ibang uri ng mga sumusunod sa kanyang fanbase, kasama ang kabataang populasyon sa karamihan. Sino ba ang hindi nakakakilala kay Range nine ninety-nine? Kung mahilig kang manood ng Flip-Top Battle, ang Flip-Top Rap Battle League, ang una at pinakamalaking running professional rap battle conference sa Pilipinas na itinatag ni Alaric Riam Yuson o mas kilala bilang si Enigma. Naimpluwensyahan na sumali si Range sa Flip-Top League at nakalaban ang mga sikat tulad nila J Black versus Range, Range versus Tweng, Haskey versus Range at marami pang iba.
Bisaya versus Bisaya, yawa laban to. Alam niyo kung bakit nag-away kami? Di ko kasi pinapahiram ng pera kaya nagtatampo. Dalawa
Si Range nine ninety-nine ay isang miyembro ng isang kilalang fraternities na Alpha Kappa or Rho at ginawa niya pa ito ng rap songs noong kanilang ika fiftieth golden anniversary.
Kabaro. Hey, let's go, let's go, hey. Dagang pagsuway pero di kaya. Anip na sa Palpa kabaro. Hey, mga dragon ni diri nga nagay.
Ngunit kamakailan lamang nagsagawa ng manhunt operation ang mga autoridad sa reklamong pamamaril sa isang American national sa loob ng bar nitong linggo sa lungsod ng Cebu. Kinilala ang nadakip na suspek na si Andrew Salera, nasa hustong gulang, kilala sa alias Range nine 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 rapper ng Cebu, taga Boljoon City at nakatira sa Barangay Bacayan, Cebu. Nilapatan naman ng lunas sa ospital ang biktimang si Michael George Richey, thirty-seven taong gulang American national, matapos tamaan ng bala ng kuwarenta y singko na baril sa kanyang balikat. Ayon kay Police Major Romeo Caacoy Junior, hepe ng Mabolo Police Station, nadakip ang suspek sa bahay ng kanyang manager sa Sunshine Valley sa Barangay Quiot, Cebu. Apat na oras ang nakakalipas, sa tulong ng mga kasamahan ni Range, mabilis na dakip ang suspek sa pagtatanong-tanong ng mga kapulisan. Batay sa report ng pulisya, naganap ang insidente bandang alas sais ng umaga sa labas ng bar sa isang hotel sa Barangay Lahug, Cebu. Lumabas sa investigasyon ng pulisya, nakuhanan ng C C T V footage ang biktima. Habang nakatayo ang tatlong lalaki sa labas ng bar, makikitang naunang sinipa ng isang lalaki ang biktima at biglang dumating ang isang M G S U V na minamaneho ng suspek. Bumaba ang isang lalaki sa backseat at habang lumapit naman si Richey sa driver's side ng sasakyan, makalipas lamang ang ilang segundo, isang putok ng baril ang narinig at natumba ang biktima. Mabilis naman tumakas ang mga suspek sakay ng sasakyan. Sa himpilan ng pulisya naman, ayon sa interview sa suspek na si Range, iginiit niyang binastos daw siya ng biktima at mga kasamahan nitong babae. Subalit hindi nito inamin kung nakita niya sa akto ang ginawang pambabastos ng biktima. Nahaharap ngayon sa kasong frustrated murder at illegal possession of firearms si Salera. Kayo mga katrending, anong masasabi nyo? Mag-iwan lamang ng inyong opinyon sa ibaba. At pipiliin natin ang may pinakamagandang komento para manalo ng GCash load. Huwag kalimutan i-follow, like and share. Kita-kits tayong muli sa next video. Goodbye!